No rice.
Dahil bawal ang kanin.
Ganon din. Pero, at hindi na magkakanin.
Ayon sa aming mahiwagang mga doktor. <laughs>
Ano, carbo pa rin naman to eh. Kaso lang, hindi na magra-rice.
Ayon sa doktor namin ay bawal na daw kumain ng kanin. Hindi naman bawal, kunti lang. Isang cup or kalahating cup. Kaya ito, magluto kami ng pansit.
Carbo pa rin.
<laughs> Pwede kaya yon? Pwede kaya ipalit yung pansit sa kanin? Okay lang ba yon? Sa palagay nyo? Paki-comment na lang kung pwede yon. <laughs> Yan. Magluluto naman si Commander ng pansit. Request ulit ng mga Junakis. At tayo balon-balunan ng halo.
Nilagay ko na nga dito yung ano, lechon, yung liempo.
Hinaluan namin ng liempo. Wow. Yan, halo-halo. Ayan, luto na. Pansit.
Dapat binuksan mo ulit.
Yan. Sarap. Tara, kakain na tayo. Let's go, kain na tayo.